Matuto sa nakaraan. Bawat pangyayari may nalalaman. Mga aral na dadalhin ko hanggang bukas ng buhay ko. Lahat ng pagsubok.
Magkakaroon tayo ng pag-aaral tungkol sa tradisyonal na panliligaw. Bibigyan ko kayo ng proyekto. Dahil kayo ay may individual na mga libro, kayo ay magsasaliksik tungkol sa kasaysayan ng tradisyonal na panliligaw. Miss Villamor! Miss Amor! Miss Amor! Miss Amor, come to my office now! Okay! Wait! Bibigyan kita ng isa pang chance. Gumawa ka ng report tungkol sa kasaysayan ng panliligaw. Hindi ko naman na kailangan sa trabaho ko eh. Ayan ay huli mong pagkakataon. Take it or leave it.
Ito, sila na nanay at tatay. Oo nga no. Paano kaya sila nagkakilala? Uy, si ate! Oo nga, tara punta natin. Ate, ate! Ang sweet nila naman, Papa. Paano kaya sila nagkakilala? Baka ito! Pagod na pagod ako kayo.
Mahal, andyan na yung panganay ko.
Ano po?
Oh, ba't kayo natakbo?
Ma, pa, si ate, nagtatanong lang naman kami, sinigawan kami. Oo nga, sinigawan kami.
Baka pagod lang, hayaan niyo na muna magpahinga. Bukas niyo na kausapin kung ano yung gusto niyo sabihin.
Sige po. Pagod na ako. Ang dami na aaralin. Hindi ko naman kailangan ko sa magiging trabaho ko.
Sapat ang asignatura ko. Kasaysayan, hindi naman kailangan.
Maria! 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 Ano yung ginulan? Dapat gano'n ang iyong kasuotan. Ano may kaya? May malay ko! Tulog lang ako tapos pagkagising ko. Nandito na ako. Di ba, Maggie? Oh! Hi, Tita! Nice dress! Where did you get it?
Clarita, tila ang iyong pinsan ay nagsisira ng lupain.
So, hindi ba si Nanay?
Maria, maghanda ka na at tayo pupunta sa
Ano ba yung kasuotan?
Seryoso, Maria. Clarita, lakad na. Samahan mo na ang iyong pinsan at maghanda na kayo. Susunod ko, inay.
Ano ba, Kas? Ano ba itong pinasusuot mo sa akin? Ang kati-kati!
Anong iyong naibigan? Tila hindi ka namin naiintindihan.
Eh, may paano?
Clarita, ano ba nangyayari dito sa pinsan mo? Oo nga, anong ginagawa mo diyan? Hindi ko rin po alam ano nangyayari sa kanya. Naririnig ko ba yung naririnig ko? Tila may kakaibang tunog sa labas.
Tungalay kong harana para sa dalagang walang kasing ganda. Amoy rosas ang alimuyak kung nanaisin ng
Sila, diretso mo lang.
Gino, ito na ang iyong bulaklak para sa iyong iniibig.
Kami mauna na at kami may gagawin pa. Ikaw nang bahala riyan.
Maraming salamat sa inyo. Mga ginang, maaari ko bang makuha ang busilak na puso ng inyong binibini?
Iho, ano naman ang iyong pangalan?
Ako si Fidel.
Ano ba ang iyong pakay sa akin?
Nais ko sanang kunin ang busilak na puso ng inyong pinakaisang binibini.
Sigurado ka ba sa aking pangako?
Ako po ay sigurado at bukal sa puso.
Kung gayon ay, iho,
Maraming salamat.
Ingatan mo ang aking pamangkin.
Kayo po ay makakaasa.
Dating tamis ng pagsasama na sana hinahanap-hanap ka. Ako na lang ang natira. Sana'y magkita pa. Kay ganda maririnig pa ba? Handang tahaking mag-isa kahit wala ka na.
Tibok ng puso ang magdadala sa akin. Matuto sa nakaraan. Bawat pangyayari may nalalaman. Mga aral na dadalhin ko.